Mo ako ah.
Ay, hindi.
Uy, baka gayumahin mo si Rey, ha?
Hindi kita gagayumain.
Yan, di magagawa sa akin yung mga gagawin.
Ikaw pa. In love na nga ako.
Nay, kunwari.
Ikaw nga ata nakagayuman sa akin.
Nay, kunwari ginayuma ka ni Rosa. Papakasal mo ba to?
Oo, sir, di ako.
Ala, nag-iisip pa, nag-iisip pa.
Matulog ako sa alas kwatro, sir.
Tumatakbo alas kwatro.
Malamang.
May hindi ka matin?
Malamang yung kwarto ko, sir.
Hindi ka sabi.
No! May kwarto pa, may kwarto pa, may kwarto pa.
Ayun, sir, ay mo naman kami sarili kong bahay.
Oo, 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 meron. Tinuro ko na.
Hindi ako...
Tinuro ko na yung townhouse mo ron.
Patingin naman ako.
Ah, may jumper pa kami. May pagawa kami ng ventilador.
May jumper na raw sila.
May jumper ka.
Ah, jumper ba? Akala ko jumper.
Jumper, sir. Kaya lang sa tinta kong
Hindi naman dyan.
bigay ko yung number ng bahay namin.
Huwag, ba't bahay nyo?
seventy-eight, Tipo Road, Tañong, Malabon.
O sige, papaano ko na, papaano, papahuli ko na.
Yung,
Yun, yung bahay nyo. Paparade ko na.
huwag naman.
Akala ko ba doon ka nakatira sa ano, eleven D.
Oo. Parang ano.
Oo, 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 eleven D.
Sige nga, ano yung address mo?
eleven D, Los Martires Street, San Jose Navotas,
<laughs> Ayos.
Metro Manila.
Yeah.
Ilang floor naman yung bahay niyo?
Tatlong palapag.
Wow!
Ilan?
Tatlong palapag.
May sarili kang kwarto ron.
Meron.
Wow! L C D and T V.
L C D T V ko.
Aircon.
Air, oh, hindi ko lang.
<laughs> May shower.
Ah, video pa.
Walang shower.
Bakit? Wala daw shower.
Eh, baka, bakit yung kaka tumatae, Ray?
Gripo lang. Ah, uh, dyan ako dyan sa umano sa ano sa
Cemetery. Ano sa cemetery? Ano sa cemetery ba yun?
Municipal.
<laughs>
Municipal sir eh. Municipal Cemetery.
Ano ba electric fan?
Ano na kain? Kaya na kita eh. Yun.
Bakit lang ko? Da.